Okay, meron na naman po tayong panonoodin. Ah, galing ito sa Balitang Pinoy T V. Nasa description yan, isubscribe niyan mga kapatid dahil naghahatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kong mahal. Ah, ito ho ang title. Matindi to, shocking lahat, kakapasok lang, breaking news, nagulantang ang lahat, pasabog na ito. Bigyan mo naman kami ng tip, Balitang Pinoy T V. Ay, konting tip lang mga kapatid. Update po tayo, no, ang nakita kong magsasalita rito, si Sir Badong, no, kasi magaling din yan mag-analyze mga kapatid eh. Tara, sama-sama po nating panoorin anong meron dito at bibigyan din natin ng reaksyon at opinion.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, maraming maraming salamat sa Fiber ni Juan, Sir Brent, shout out lagi sa inyo and more power. Okay, i-play na ho natin.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Siguro nga intro yan. Wala nang intro-intro, simula na tayo.
Ha?
Pindot na. Okay, pag-usapan po natin, no? Ah, parinig lang po natin ng konti, ipa-refresh lang po natin ang ating mga sarili dito po sa sinabi. Hindi naman natin kukumpletuhin. Iparinig lang po natin ng saglit itong uh, sinabi ni Imee Marcos, kumpirmasyon sa matagal na pong sinabi ni Tatay Digong na mayroon tayong bangag na pangulo, no?
Oo. Oy. O, di ba? Presidente na ang nagsalita nun eh. Dati, dating presidente. Oh, may bangag tayong ano daw eh. Presidente. Oh, kumukonekta ngayon yan sa sinabi ni Madam Imee.
Una po naming narinig ito doon po sa may rally, sa may uh, unang rally na maisog sa Davao City. Yun po ang pinakamalupit na revelasyon, no?
Yes.
Iyan ang pinakamalupit. Ngayon, uh, hindi na po natin, uh, ako personally, uh, nauunawaan ko po kung bakit ganyan yung aksyon ni Marcos na hindi pa rin po bumibitaw sa pwesto. Alam po ninyo, saksi ako dyan, eh, no? Pagka ganyan po ang sakit ng isang tao, uh, drug addict, wala na po sa ano yan. Ako po, hindi, hindi atin to galing, ha. Kapatid niya po itong nagsasabi, no?
Ah.
Kapatid
Kumbaga, base lang din ito sa opinion natin doon sa sinabi ni Madam Imee. Kasi sinabi ni Madam Imee yung ano niya, nag-aano eh. Naggaganon eh, di ba? Gumaganon, no? May singot. Tapos pag breakfast, nagme-Mary Jane. Ah, antindi nun. Antinding revelasyon yung sinabi. Ngayon, kung walang kasalanan si P B B M, bakit hindi mo kasuhan si, si V P Sara? Kasuhan mo rin kung ano mga pinagsasabi sa'yo. Oh, kasuhan mo rin ang kapatid mo kung talagang sinungaling siya. Eh, may nababasa nga ako eh. Kakasuhan daw yung mga nagsasabing Marcos resign. O nag-uudyok na mag-resign na raw si Marcos. Nye! Eh, ano ang reaksyon natin dyan? Eh, bakit naman ganoon?
Yung bilyong-bilyong pondo, hirap na hirap kayong kasuhan. Wow! Tapos gusto nyo kakasuhan pa yung mga nagsasabing Marcos resign. Wow! Ang galing talaga, mamen. Ang galing. Comment kayo, di ba? Napakagaling ho talaga ng mga ganitong gobyerno natin eh. Marcos resign, kulong ka. Yari ka. Hindi, baka lang may ganon, di ba? Kasi may nabasa ako eh. Pero hindi pa natin confirm kung totoo. No? Pero kapag yung billion-bilyong pondo nawawala, hanggang ngayon wala pa rin nakukulong. Nagtampo na si Jose Mari Chan. Whenever I sing boys and girls and a wingling nani, walang nakukulong, wala ring Christmas tree, walang nakukulong. Kaya mag-comment kayo, mag-like and subscribe para tayo ay masaya. Okay na, play muna natin to direct.
Niya po ito nagsasabi na siya ay isang drug addict. Kung wala pong katinuan ng pag-iisip, yan po ang uh, drug addict.
Aha. Ah.
Kaya uh, ayon na rin kay Imee, na,
Ano wala katinuan? Matino pa yung, matino naman yung sinasabi niya, yung katatanim lang tapos aanihin na eh. Eto, hindi ko pa confirm kung talaga siyang nagsabi. Yung ba daw ay iipunin para sa tagtuyo, para sa tag-init, may magagamit. Magbenta ka ba naman ng twenty pesos na kilo sa mga nasalanta ng bagyo? Matino ba yon? Wow, heavy! Yun lang ang aking opinion dyan. Tapos Marcos pa rin. Kamusta naman yung mga nagtitirik ng kandila? Saan ba yun? Parang ngayon ata yun o kahapon o basta ngayon eh. Nagdagsaan daw ang mga taong sumusuporta kay P B B M. Nagtirik ng mga kandila na may hugis P B B M. Wow, ang dami nyo. Nakakahiya naman. Mga kapatid, nakita nyo yun sa Facebook? Comment nga kayo. Gaano ba karami yun? Okay. Tuloy tayo, tuloy, tuloy.
napakinggan ko na po yan ng buo. Ayon rin nga po kay Imee, kaya may mga talagang mga pagpapasya yung Pangulo na wala na po sa hulog.
Hi.
Unang-una na, ito pong uh, katiwalian na to, no?
<clears throat> Ah.
Saan ka nakakita? Ha? Na pinaimbestigahan mo yung sarili mong gobyerno at inaakusahan mo yung sarili mong gobyerno na may malawakang uh, katiwalian, may malawakang korupsyon.
<laughs> Ah! Aba, napakatino talaga ng pag-iisip niya. Matino, matino, di ba? Tapos hanggang ngayon wala pa rin pinangangalanan, no?
Ikaw ang pinuno ng gobyerno, di ba?
Correct.
Hindi ko po maintindihan kung paano po ito natanggap. Tayo hindi natin tanggap. Tayong mga iglesia, uh, yung mga iglesia ni Cristo at saka yung mga Duterte supporters, hindi natin tinatanggap yung ganyang katwiran na ikaw na yung uh, ikaw na yung uh, pinuno ng gobyernong may pinakamalawak na pagnanakaw, tapos ikaw pa yung mag-aakusa sa sarili mong gobyerno.
Yeah. Yes. Ha. Oo. <laughs> Alam niyo ba, hindi lahat ng Iglesia ni Cristo eh gusto po ang Duterte. May iba dyan mga Iglesia ni Cristo, ayaw naman sa Duterte, pero lahat sila nagkakaisa na ayaw po ang korupsyon.
Kaya nagsama-sama po sila. Ayaw na nila ng korupsyon. Tapos ikaw ayaw mo pa bumaba. Ay! Manang Claire, pagtanggol mo pa. Tuwan-tuwa kami sa'yo, Manang Claire.
Wala pong gobyerno sa buong mundo na ganyan po kakapal ang mukha.
<laughs> Yeah.
Only in the Philippines na may magaganap na ikaw mismo, no? Ikaw mismo yung nag-akusa sa sarili mong gobyerno na ikaw ang namumuno.
Ah. Aray ko. Ha!
Ngayon lang po tayo nakakita. Ngayon, bakit po? Ang question, bakit po? Bakit po kaya niyang akusahan yung sarili niyang gobyerno na naihihiwalay niya yung sarili niya?
Ha? Oo.
Sabi nga natin eh.
Sabi nga ni Manang Claire eh, kung talagang may kasalanan ang ating presidente, bakit siya pa ang mag-iimbestiga? Di ba? Ah, sabi ni Manang Claire yan eh, no? Walang kasalanan ng ating Pangulo. Kasi, sino ba namang may kasalanan na siya pa ang mismong mag-iimbestiga ng mga flood control project? Uh, paano nga ba siya magsalita? Ang ating gobyerno ay talagang nagtatrabaho ng maayos para sa ikauunlad ng ating bansa. Ang presidente pa mismo ang nangunguna para po sa investigasyon sa mga korupsyon. Wow! <laughs> Wow, heavy! <laughs> Ay! Heavy! Wow, ang sarap! Ang galing! Wow! Ang dami! Ang daming nagrally ngayon na sumusuporta kay B B M. Sobrang dami. Tignan nyo na lang sa Facebook. Siguro may mga nakakita sa inyo. Alam nyo mga kapatid, ano, dinadaan lang ho natin sa tawa. Pero para sa atin po, lahat ng sinasabi ni Madam Marcos sa tingin ko'y meron, Madam Marcos, si Madam Imee, meron pong basihan. Nagkakaugnay-ugnay, halos magkakalapit lahat ng mga sinasabi. Kung talagang wala kang kasalanan, magpa-hair follicle test ka. Bakit ayaw mo? Bakit? Eh, ayaw ko eh. Why should I do that? Kung concern ka sa taong bayan, magpapatest ka. Why not? Para mawala ang agam-agam ng lahat, magpatest ka, wala namang mawawala sa'yo. Huwag mong sabihin sayang ang oras. Mas sayang ang oras kapag ikaw ay nakaupo kung totoo yung sinasabi ni Madam Imee, kawawa po ang ating Pilipinas. Pero kung hindi naman po totoo, bakit hindi kayo magpa-test? Eh matagal na yung test-test na yun eh. Lagi naman nagpapatest eh. Noon pa yan. Hair follicle test po. Pakisabi dyan kay Manang Claire, hair follicle test at ipakita po sa mga sambayanang Pilipino na ito ang aking resulta ng hair follicle test. Negative. O, di ba? Ganun lang yun eh. Ang dami yung cheche boreche eh. Para mas gusto nyo pang kasuhan yung mga nagsasabi ng Marcos resign.
Wow! Pilipinas, heavy! Sa mga nanonood dyan, heavy ba kayo? Comment naman dyan, mamen.
Kung hindi man siya parte niyan, nakakahiya po na sa loob ng tatlong taong mahigit, pinamumunuan mo yung gobyerno na pinakakorap sa kasaysayan ng Pilipinas.
Eh, kurap eh. Ano ngayon sa'yo? <laughs> Hindi, joke lang. Si, ang ating si Sir Badong, yan, yan. Shout out po, Sir Badong. Sana makabalik po kayo dito sa Tawi-Tawi at uh, mag-inuman ulit po tayo. Ah.
Pero paano, kaya po, yung lahat po ng ikakatwiran nila laban kay Imee, mas katanggap-tanggap pala talaga yung paliwanag ni Imee.
<clears throat>
Ngayon po, nakonekta na natin. Nakonekta na po natin. Bakit po ganyan? Bakit po sasabihin ng Pangulo na pag tinanong po siya, ano pong masasabi niyo at may malawakang rally? Eh kung hindi rin nga ako Pangulo, sasama din ako sa rally. Bakit
Wow, heavy talaga yung sagot. Oo, na ano ko yun, eh, sabi ng Pangulo, kung hindi lang presidente, sasali ako sa rally. Wow. Lakas, men.
po may Pangulo na galit na galit sa korupsyon ng gobyerno, eh siya po yung pinuno ng gobyerno.
Heavy.
Bakit po may Pangulo na ang palusot, ang tanging palusot, kung bakit hindi siya kasama sa pagnanakaw sa gobyerno, kasi siya nga yung naglantad ng katiwalian.
<laughs> Wow! <laughs> Para na mapagtakpan siya daw ang naglantad ng katiwalian. Putik ka, nag-iimbestiga kayo dyan, I C I, sarili, walang nakakakita. Wow, ang heheavy nyo dyan. Mas naniniwala ako kay Madam Imee. Pasensya na, kung talagang walang kasalanan si B B M, si Madam Imee, ba't hindi nyo kasuhan ng isang damukal? Di ba? Kasuhan nyo, nagsisinungaling pala eh. Puro rin kayo parinig sa Facebook, ba't hindi nyo kasuhan? Ngayon kasi pag nagkaroon ng kaso, sa tingin ko, no, magkakaalaman doon. Baka ipa-request nitong, uh, uh, anong tawag dito, court. O sige nga, magpa-hair follicle test kayo. Halimbawa lang, halimbawa kung may ganong rules, rules. O magpapa-hair follicle test ba sila? Ah, uh, si Madam Imee payag nga yan magpa-D N A test eh. Kung magpapa-hair follicle test kayo. O. Si V P Sara, sinabihan nyo rin, oh, baka may diferensya sa pag-iisip, magpa-psychiatrist, ano yun, basta magpa-test din siya. Kung may diferensya sa utak, sige. Pero lahat ng mga nakaupong opisyal sa gobyerno magpa-drug test. Ah. Sinagot nyo? Wala. <laughs> Ayaw nyo. Ayaw nyo, heavy. Wow, tuloy tayo.
Hindi po magagawa yan ng isang pinuno, ha?
Yeah.
Hindi magagawa yan ng isang pinuno na normal ang pag-iisip.
Mm. Yeah, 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 yeah.
Yan po ang pakatandaan natin. No? Kung normal po ang pag-iisip ng isang tao, hindi niya po po pwedeng uh, sitahin yung kanyang sarili, ha? At ipaimbestiga yung kanyang sariling gobyerno at wala siyang pananagutan.
<laughs>
Imposibleng isipin yan ng isang matinong pangulo.
Yes.
Di ba? Wala na po yan. Kahit na anong katwiran yung mga tagapagtanggol, wala na po yan. Lahat po
Men, Sir Badong, base lang din sa opinion ko. Yung mga nagko-comment dyan sa ating comment section, ano, ako, naniniwala po ako, yung mga nagtatanggol kay P B B M, opinion ko lang to ha, alam na nila lahat ng katotohanan. Alam na nila lahat, lahat, lahat. Yun nga lang, kailangan nilang gawin yan dahil naiipit na sila o hindi naman kaya, sarap na sarap sila doon sa pasweldo. Yun lamang po ang aking opinion dyan, ano?
sa ta- buong mundo. Yung pagtataka po ng buong mundo na bakit pangulo pa yung naninita sa kanyang sarili.
<laughs>
Inaakusahan ng pangulo na ito ang pinakakurap na gobyerno.
Ah! Tama ho ba? Sinabi niya yon? <laughs>
Sabi nino, sabi ng pangulo ng Pilipinas. Eh si
Ha? Pinakurap na gobyerno, ikaw mismo nagsasabi. <laughs> Ya, kadiri, putek niyan. Hindi mo kaya, hindi mo kayang kontrolin ang ating Pilipinas. Baba na, sir, kung sakasakali lang. Baba na, pero pag kaya mo pa, sige lang. Pero pag hindi mo na kaya, baba na. Bigay mo na. Bigay mo na. Tingnan mo yung mga Kakampink tahimik eh. Mga kampwet pala, yung mga Kakampink na solido na okay naman sila mababait. Shoutout to sa inyong lahat. Pero dun sa mga kakampwet na walang ginawa, nananahimik ngayon. Samantalang nung si V P Sara, one hundred twenty-five or one hundred thirty million, sabi ko nga three hundred million na para sigurado, no? Ang iingay ninyo, pero ngayon dito sa budget, nagsisitahimik kayo. Wow, heavy! Heavy talaga kayong lahat. Okay, wala na tayong oras mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content mga kapatid, sa mga hindi nakakaalam, ito po ang XCrew Channel. Pinalitan po natin. Kasi ang XCrew, pangalan po ng grupo natin yan dati sa pagrarap. Ako po ang inyong Deng. O, kaya Deng T V. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kakalimutan.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Thank you, thank you very much.